Hello guys, ito may tanim ng talong. Ayan. Marami na kaming tanim na talong. Masipag yung aking pinsan magtanim. Ayan. Meron kaming aanihin sa summer. Ayan guys. Ayan. Maraming puno ng talong guys. Maraming maaani. Sana mabuhay. Ayan guys. Nilagyan ng kahoy kasi maraming manok. Ayan, marami po guys. Ang tanim na ni Insan Winning. Maraming mga tanim. Oh, may mga bakod-bakod pa yan guys kasi maraming manok. Ayan. Ayan guys, nahinog na yung binhi na ano talong, ah. Natabakod. Ayan, maraming tanim ni Insan Winning guys. Marami kaming maaani sa summer, mga gulay. Meron kaming bagong tanim, pero ito pa guys, mayroon mga namumulaklak. Ayan. Bagong tanim, pero meron kaming, ayan, meron na naman bunga. Ayan, kunin ko naman, tamang-tama, magsisigang ako mamaya ng bangus. Ayan. Ayan, maraming tanim. Ayan, may puno pa.
No, pampanawag ko muna tata na tublakkan.
May malunggay. Ayan no, may bagong tanim, may mga namumulaklak pa na dating tanim. Ayan guys, diyan kami magtatanim ng pechay sa likod ng kusina. Ayan, mga talong din. Ayan. Ayan guys, mga ano naman to, kamatis. Sa tagiliran ng bahay kami nagtanim. Ayan, mga kamatis guys. Ayan, buhay na sila. Ayan, kamatis hanggang doon. Nilagyan namin ng kahoy para hindi halukayin ng mga manok. Ayan. Ayan, walang ano, walang bakod na gaya dito. Ayan guys. Mga kamatis po yan. Ayan.